Ayan guys, ang laki ng bunga. Ayan. Ang laki ng bunga. Ayun, sa taas, ang laki. Ang bunga. Ayan. Yan, kalaki. Ayan pa, ang laki oh. Ayan, ang laki. Ayan. Siguro isang kilo nito ay isang piraso. Ayan, ang laki. Ayan. Ayan guys, ang laki. Aray. Ayan, ang laki. Huh? Ang laki. Hmm. Hindi ka. Ayan. Ayun pa, ang lalaki ng bunga. Ayan, ang laki bunga, ang lalaki. Ayan, oh. Tapos, yun pa. Ayan. Hindi siya, hindi siya Indian mango. Awan, anong tawag ng manggang ito? Wala yung may-ari. Hindi natin alam kung anong tawag sa manggang ito. Pero sobrang laki. Pero hindi siya nakakain ng hinog na hinog. Ay, hilaw na hilaw. <laughs> Hindi siya nakakain ng hilaw na hilaw. Yung ganyan. Kasi, Ayan, mabunot siya pag maraming paghilaw pa. Ayan. Ito ay lalaki pa ito. Ayan, ang lalaki. Ang daming bunga ah. Ayan. Wala na. Ito lang siya. So sa taas ang daming bunga. Ayan oh.